Good morning, good morning. Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Nawa po ay nasa maayos tayong kalagayan. Ngayon po ay tatalakayin naman natin ang gamot sa halak, sipon, pisik at iba pa. Simulan po muna natin sa paghuhugas ng painuman. Kailangan po lagi nating hugasan ang ating painuman, sabunin ng mabuti. Ayan. Para tanggal yung mga laway-laway ng mga broilers. Ayan, para hindi rin po madaling mapanis yung ating gamot. Ayan, kailangan kuskusin po natin ng maayos. At para mabilis na rin pong gumaling yung ating mga manok. At base na din po sa aking experience, napakabisa po nitong antibacterial na ito. At kung gusto nyo pong subukan, ay aralin nyo po muna kung ano-ano ang mga formulation nito. Yung indication, dosage, at caution para malaman po natin kung talagang effective ang gamot na ito, lalong-lalo na po sa kanyang history at sa mga comment about sa antibacterial na ito. Kapag gumagamit kasi ako ng mga gamot na katulad nito, bago pa lang po yung sintomas na nakikita ko sa broilers, inaagapan ko na kaagad ng gamot para di na lumala at pabilis lang ang gamutan. Kapag di agad kasi naagapan at lumala pa, dumadami yung infective. Kaya dumadami din po yung gastos mo sa mga gamot. Kaya kinakailangan po habang mas maaga, agapan na po kaagad natin para hindi po masyadong lumaki yung gastos natin sa gamot pa lamang po. Kapag naumpisahan pa naman po ng halak, napakahirap na pong gamutin. Lalo na po kapag lumala na, kung ano-ano na pong mga komplikasyon ang dumarating sa mga alaga nating broilers. Kaya talagang napakaselan din po ng pag-aalaga ng mga broiler. Kailangan lang po talaga ng tiyaga.
Yan. Saka sipag. Talagang sabi lang po nung iba, napakaalwan lang po ng pagpo-poultry. Pero medyo mahirap din po kapag baguhan ka pa lang. Talagang mangangapa ka sa mga proseso. Kaya kailangan bago ka mag-umpisa, alamin mo muna lahat-lahat para hindi ka malugi. Banlawan po natin ng mabuti yung ating mga painuman. At siguraduhin po natin na wala ng sabon. Para malinis na malinis po yung ating painom. Para na rin po madaling gumaling yung ating mga alaga. Unang-una po kasi dyan yung kalinisan din po ng tubig na ginagamit natin. At pagkatapos po nating banlawan, siyempre yan ay lalagyan na po natin ng tubig. Huwag po muna natin siyang pupunuin. Lagyan lang po muna natin siya ng kunti para mahalo po natin siya ng ayos. Ayan po yung ginagamit natin. Hindi po siya masyadong makita pero half ano lang po yan, half teaspoon. Parang puno lang po siyang tingnan. Ayan, half teaspoon lang po yan. Yan po kasi yung nakalagay sa ano niya, label. Tapos po niyan, haluin natin ng mabuti. Medyo mahirap po lang siyang tunawin. Kaya kailangan halong-halo po talaga siya. Kaya kapag madami po kayong painuman, medyo matagal-tagal din po. Katulad dun sa akin, medyo madami-dami, apat lang po yung sinampol ko. Yan. Saka po natin punuin.
Ayan. Kulay puti po ang ano niya. Siya po ay enrofloxacin hydrochloride water soluble powder. Ayan po yung pangalan ng ano niya. Siya po ay antibacterial and anti-infective. At kung interesado po kayo sa gamot na ito, basahin lamang po sa indication para malaman po kung anong mga benefits ng gamot na ito. At bago po natin ito gamitin, ay aralin po muna natin kung ano ba talaga ang maidudulot nito sa ating mga alaga. Ayan, muli po ay ako'y nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa. Huwag po natin kalilimutang mag-like and share at pindutin ang notification bell para sa mga bago pang mga videos. At yun lamang po. At maraming maraming salamat po.